Magandang hapon, nandito po tayo sa Sitio Barubo, ah, Barangay ah, Del Mundo. At para punta natin sa Tibet yung may anak na ah, pasintabi po na may bibi na walang butas ang ah, puwit na isinilang ano po, na inoperahan at nilagyan dito ng ah, temporary na sa loob ng dalawang taon bago uli yung panibagong operation niya. Pero ito daan, medyo mahirap ano. Yan, medyo may kanal. Yan. Kaya makapasok dito ano. Medyo mahirap ang daan. Yan. Dito yata ang bahay. Tanong tayo. Matanong tayo mga kadiskarte. Tanong natin si Kuya. Saan po ang bahay ni Tibet? Ah, ito, ayan. Itong maliit, ayan. Kayo po ang asawa ni Tibet. Ayan. Asawa ni Tibet, mga kadiskarte, ayan. Eh, magandang hapon po. Ayan. Ayan mga kadiskarte. Dito po nakatira si Ate Beth sa kubong maliit na ito. Ayan, silipin mo natin saglit. Ayan, ayan. Ayan po, sa isang kubo na ito. Ayan. Ah, sa taas po ay ah, ang bubong ay manta na ayan, pinagtagpi-tagpingero. Nakapaikot na lang sa kanya ang bahay itong mga halaman na para siguro protection din ng bahay. Ayan mga kadiskarte. Ayan. Ayan. Pero pasukin natin, no. Ayan, pasukin natin si Tibet. Ayan, pasukin natin. Tibet, pwede makapasok?
Pasok po.
Ayan, pasok tayo, no. Ayan, ayan si baby. Ayan po, baby. Ayan. Medyo madilim, ano, ayan.
Madilim pa. Ano ilaw? Ano yung ilaw?
Ayan. Ayan, okay na. Dito ka, te. Saan maliwanag-liwanag. Ayan. Para kita naman si baby. Ayan. Ayun.
<laughs>
Ayan.
Ay, liwanag na.
Baba natin dito.
Oo.
Ayan. Ayan, para nakita si baby.
Uwi.
Ayan.
Maliit pa ang bahay eh.
Ayun. Ah, dito kayo natutulog, te. Ilang taon kayo dito nakatira?
Ah, matagal na po.
Ayan. Ayan mga kadiskarte, sa maliit na kubo na ito nakatira si na ate.
Okay.
Ramdam po natin na talagang uh, uh, hirap sa pamumuhay. Ano? Ayan, sabihin natin uh, medyo may ilaw din at may electric fan. Pero sa palagay ko na ako di ka lang dito. Kanang bahay po sa kabila.
Yan, dyan po kami dati nag-uwi nung inano namin yung utay-utay namin ano.
Ah, uh,
Ay ngayon ay nag-ano na di, nag-ano kami.
Sira na.
hmm,
May, may sarili naman kaming kuryente.
may sarili ng kuryente.
Puto lang nga.
Kaya nga lang putol ngayon.
Ayan.
<laughs> Nak nakatap kami dyan.
Ayan, oh, tingnan natin ang liit ng ang liit na liit ni baby.
Oh.
Ang liit ng mata, ayan. Cute na cute si baby.
Nasa?
Ayan. Sana po sa mga panood ng video ito, uh, sa pagpunta namin dito kay Ate Beth, sa kanyang anak na uh, isang buwan na po ngayon, tinaw, isang buwan na ngayon.
Ano ba? Ano ba? Opo, ngayon po, ngayong araw.
Ayan, sa araw na ito, isang buwan na si baby. Siya po yung uh, isinilang na pasintabi po sa mga kapanood. Uh, uh, ito po nga uh, sasabihin ko ay paumanhin po. Si baby ay uh, isinilang na walang butas yung puwet. Ano po? At naoperan siya, parang dito yata sa gilid.
Opo.
Sa gilid na lang siya dumudumi. Na yun nga po yung hinihingi na atin ng tulong na sana matugunan natin. Ano po sa mga kapanood ng video ito. Na matugunan natin. Ayan.
Hmm.
Magkano nga po te yung ano yung binibili niyo na ano na yung
Ano, dito daw po, hindi lang namin unsure, pero dito daw three hundred. Pero yung sa Batangas po talaga, six hundred po yun.
three hundred po sa six hundred.
Yung ganito, oh.
Ayan.
Ayun po. Pwede naman ninyong buksan, kuya.
Ayan. Ayan, ito yung ginagamit ni Bibi.
Para sigurado.
Ayan. Ito yung ginagamit ni Bibi.
Pwede naman buksan para siguradong ano.
Ayan.
Kita.
Ayan. Binuksan na natin ha. Uh, para makita po ninyo.
Yan po ay yung kay Umali galing. three hundred daw po yan ang isa.
Ayan. Ito po yung ginagamit ni Bibi. Ayan, oh, madami pala itong kasama.
Ayan po. Ito po yung ididikit sa tiyan.
Ito yung didikit sa tiyan.
Opo.
Ayan, oh, mga kadiskarte. Ito po. Pakita natin sa inyo para makita nyo po na ano yung ginagamit ni Bibi, kung paano po siya.
Tapos,
Pasintabi po uli si Bibi kung paano po yung dumudumi si Bibi. Ay dito po siya dumudumi. Ito po, dinidikit daw ito sa tiyan.
yan, yan po yung dumudikit sa tiyan.
Tapos ito yung, ayun, nilalak naman ito dito sa, dito, ayun.
Tapos, parang ginaganyan, nilalak. Nilalak siya. Yan. Pag nakadikit na siya sa tiyan, yan ang nilalak.
Ayun.
Tapos, ito yung pang-lock niya dito.
So ito, so ito te six hundred po ganito.
Oho, sa Batangas po.
Ayun.
Pero dito po, nung nagana ako kay Umali, sabi three hundred daw.
Batangas. Sabi lang.
Sabi.
Hindi pa kayo nakakabili.
Hindi pa po kami nakakabili.
Ayun. So may ilang uh, araw po ang gamit ng ganito ni Baby.
Nung yung nasa Batangas po kasi, maliit po kasi yon.
Oh, opo.
Pero ganun lang rin baga ang ano niya, buta ang pinakang lock niya.
Opo.
Ano po, depende sa pagdumi niya. Kung halimbawa sa buong araw, buong araw, sa isang buong araw, puno siya, papalitan mo na siya.
Palitan agad. Ayun.
Pero pag yung kaunti pa lang naman po, pagka umaga, pwede naman.
So uh, si Bebe, saan dumididi sa inyo?
Sa akin po.
Sa inyo, ayun. Mabuti sa inyo dumididi kasi hindi na dagdag ng ano, ano po.
Opo. Gawa po nung sa Batangas talaga, pinagtiisan ko po yung didi ko na ipam para lang na. Siyempre, sa ganito, magiging mahirap na.
Mahirap na po, opo.
Tapos magagatas pa.
Additional opo nga. Ayan. Pero kailangan niyo po laging uh, busog din at uh, kailangan may sabaw lagi niyo kinakain.
Mm. Mm.
Gawa ng uh, siyempre yung kung ano yung kinakain. Sabi nila, yun din daw ang uh, dinididi ng baby ninyo.
Matakaw ba ipang magdidi? Mm. Kaya matakaw magdidi yan ay.
Ano.
Ay, ay.
So,
Ay, ay. Ayos na.
uh, meron po yung yung followers natin te na taga Manila, uh, nagbigay po ng pangtulong sa inyo, maliit lang ano po.
Ayos na. Opo.
So magkano nga ito te? Ito po. Ayun po te.
Ano po, nang basta nasa three hundred din po yun.
Ayan, pasensya. three hundred.
Aha.
So kulang pa ng one hundred yan <laughs> para mag dalawang ganito.
Mm. Ako.
Uh, hindi ko alam kung may pera ako dito. <laughs> Ayan. Silipin natin kung may tira ako sa pagpasada ko. Ano, ayan. <laughs> Barya. <laughs> Ayan. Oh, te, para makadalawa ka niyan, oh, dagdagan ko na ng isang daan. Ayan.
Sige po.
<laughs> Dagdagan ko na.
Salamat po.
Yung doon sa po nagbigay ng tulong. Maraming maraming salamat po. Nakarating na po kay ate yung tulong na binigay nyo na pambili niya ng uh, ganito.
Mm.
Ayan po.
Mm.
Uh, te, baka may gusto kayong sabihin. Hindi po siya nagpakilala pero taga Mansalay din po siya. Ayan yung binigay niyo po.
Mm.
Andito na. Binigay ko na kay ate pambili ng ganito. So sa makita ng video ito, tulungan niyo po kami na si ate tulungan na makabili ng ganito para kay baby na mami ma-maintain yung sa loob ng two years, di ba ate?
Mm.
two years po.
Two years po. Pagdating po ng two years, panibagong opera na naman po yun.
Panibagong operation po.
Tapos, pag naanohan siya sa puwet, di papagalingin uli yun. Pero nandun pa po yun sa tiyan kasi papagalingin pa po yun.
Hmm.
Tapos pag gumaling na po yun, another opera na naman.
Wow, grabe ang
Isasara na ito dito para ililipat siya doon.
grabe ang sakripisyo ni baby, ano.
Kaya nga po, tatlong, ang sabi nga po nila, tatlong operation daw po ang mga, ang mga, ano nitong bata.
Mm. Te, ba gusto niyo pong manawagan? Ah, pasalamatan niyo yung nagbigay.
Mm.
Hindi yung nagsabi.
Marami pong salamat doon sa nagbigay sa ng kaunting tulong para kay baby. Uh, nagpapasalamat po ako ng marami. Tapos kung sino man po ang may magagandang loob na tumulong para sa amin, para sa aking anak, kusang loob po namin tatanggapin kahit magkano man po, maliit man po malaki, mapapag-ipunan din po ng maayos. Tsaka yun po sa ano, sa Jessica Soho, sana naman po makarating sa inyo ang aming pangangailangan dahil kapos, kapos na kapos po kami sa aming pang habang buhay na ano, pangangailangan.
Kailangan.
Tapos sa mga vloggers po, kung sino man po yung mga nakakarinig, nakakapanood, sana naman po matulungan naman po ninyo kami kahit konting tulong lang po.
Ayun mga kadiskarte. Ah, sa lahat pong makita ng video ito at sa bago pa lang sa page ko, sa mga kadiskarte Facebook page at mga kadiskarte YouTube channel, ah, kahit hindi nyo po ako i-follow, i-share nyo lang po yung video para makita ng mga tao na na bukas ang puso sa pagtulong. Ah, malaking bagay na po para sa akin, kay ate, kay Bibi. Kasi ang programa ko po talaga, hangad ko lagi makatulong lang.
Mm.
Sabihin natin sumikat man ako sa social media, magkaroon ako ng sahod sa social media, isa pa rin pong plano ko na ibigay yung tulong na sasahodin ko sa mga taong nangangailangan katulad ni ate at yung mga taong may mga kapansanan kailangan kailangan tulungan. Yun po yung plano ng mga programang ito. Sana po uh, patuloy niyo po akong suportahan sa pamamagitan ng pag-share ng video at doon naman po sa nakakaluag, kahit piso-piso pong patak-patak sa mga magkakaibigan, sa mga grupo nyo, piso-piso, pwede nyo pong ipadala, mag-message po kayo sa akin, pwede kay ate, pwede nyo pong ipadala yung inyong pera pamagitan ng GCash.
Mm.
Ako po ay muli nananawagan sa mga kapwa ko vlogger na merong mga tulong dyan. Shout out kay King Lax na alam kong palagi nga pagtulong sa tao ang, pag, ang kanyang programa, kay Kamangyan, sa lahat po ng mga nagbablog na alam kong uh, willing kayo magtulong, Jessica Soho, kay uh, uh, Raffy Tulfo, shout out po sa inyo dyan. Tulungan po natin si ate, isang bibi na Pasintabi po na isinilang na walang butas ang puwet na ngayon ay naghihirap. At talagang nakita ko itong sinabi ng ate na ito six hundred. Sa ngayon may three hundred pero hindi pa siya sigurado. Ngayon kung six hundred man, ate may isang may, may pambili ka na ng isa.
Mm.
Problema mo na lang uli ang pampalit. Pero sana po may makakita ng video ito na matulungan natin sina ate. At talagang nakita ko, hindi lang dito ang pangangailangan ni ate. Hindi siya ate makapaghanap buhay. Ang kanyang asawa ay isang uh, mangingisda na siguro minsan kulang ang uh, kinikita dahil dati naghanap buhay ko yan.
Mm.
Uh, sa dami ng mga binibili, ayan, may mga pampers. Ano po, maraming uh, uh, pangangailangan si ate at si bebe. Sana po, mulit-muli po ang aking panawagan sa inyo. Shout out sa aking mga sponsor dyan, kina Bro Garrett, kina, Tor, kina Port Antonigo, kina Kuya Rene Papasin, kay Floriana Gulinya. Uh, shout out po sa inyo lahat dyan, sa lahat ng mga O F W, at sa lahat po ng aking viewers, followers. Sana po mag-react, mag-comment, at i-share nyo po ang video ito upang sa ganon, ang lagi ko pong dalang, dalangin at ang akin lang pong hiling, maraming makita na mga bukas ang puso sa pagtulong, matulungan si ate at si baby. Ate, pasensya po kayo sa nabigay namin tulong, napakaliit po niyan.
Sige lang. Okay lang po. Okay lang po.
Uh, sana uh, marami pang taong makakita at makatulong sa inyo. Ako talaga ay, sabi ko nga po, gustong gusto ko talaga na laging sa ganito na makatulong. Pero talagang hindi po ako pinapalad na sana po kung ako lang ay sumasahod sa social media na ito, talagang pangarap ko talaga po magtulong.
Opo.
Pagpasensya niyo po yan, ang dalangin namin ay uh, kagalingan ni Bibi. Sa po, idalangin natin si Bibi. Lahat po nung makita ito, tulungan niyo po kami nga manalangin tayo na mag, maging matagumpay yung kanyang operation. Ilang operation pa po ang kanyang sasapitin? Tatlo pa po.
Lalo, tatlo pa po.
Tatlong operasyon pa po kanyang sapitin. Sana po maging tagumpay at maging mabuting uh, tao si Bibi. Yan lang po, te. Muli po, maraming salamat. God bless po.
Opo.
Maraming maraming salamat po sa patuloy na nagsusuporta sa Facebook page at saka mga kadiskarte ko na YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Ingat po. God bless. Thank you, te.
Opo, sige po, kuya.
Pasensya na po kayo.